Ang galing, puno agad ang cart ni Daddy ah. Da, puno agad ang cart ni Daddy mo? <laughs>
Hi, Mandalay sa Peter Merchandise 0208.
Ano? Hawakan mo lang si Steven. Ah, si Lola hawakan mo. Sige na si Steven hawakan mo. Ha? Iwasan mo lang na yung paninda, baka mabagsakan ka. Ha? Gusto mo kay Joy? Oh, sige, punta na doon. Anak, anak, dyan daw si Lola sa iyo. Grabe, baka mawala si Lola. Ay, si Joy. Grabe. Joy! Joy! Takot na takot talaga si Lola mawala si Joy. Hindi na may mawala si Joy, nakasunod lang tayo. <laughs> Masaya-saya ng mga ano, mga baby. Nay, ang saya-saya ng mga apo mo. Ang mga apo mo sobrang saya.
Oo.
No, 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 no. Ate, wag yan.
Sa loob na.
Ano, Nay?
Na doon na nga, ID mo.
Siya sabi.
Babae. Na doon din na.
Hmm? Nakawakan mo si Lola mo. Natatakot si Lola mo.
Eskinol daw. Sobrang section yan eh. Doon pa yun lang.
Ah, mag-Eskinol ka, Nay? Hmm. Ano kayo nakabinibili mong tissue? Kailangan natin tissue doon. Ito ba yon? Animan? Ay, hindi pala yan. Tablecloth. Ano pala yan?
Sabi ko na ako.
Lakad na.
Kinol na?
Wala na doon. Doon sa kabila.
Ah, doon daw.
Kabila, ma. Babalik tayo doon.
Uskat mo, Noy. Meron na.
Nay, nay. Nay, iwasan mo ang ano, mga ganito kasi pag natumba, magbabayad tayo. Wala tayong pambayad.
Nay! Naihian mo yung short, Nay? Nabasa si nanay, kawawa.
Malabas ang shirt mo lang.
Oo, naihian niya. Wala pa man din pamalit.
Naihian mo lang?
Hayaan mo na. Pauwi naman na tayo. Tabi ka na, may dadan. Naiwasan mo ang ano ha, mga istante ha.
Ako anak naman.
Nak, masandalan niya yan, umabot tumba. Diretso lang kayo, Nay. Ano yung hinanap niyo?
Ganyan sa ano?
Kaya nga, diretso lang kayo. Madadaanan niyo yan. <laughs>
Alam mo ba kumakain ka ng pizza?
Ate Bam, kuya, mag-ingat kayo. Huwag kayo mabasag yan, ha. Careful, ha. Ang sipag ng dalawa, ah. Ang sipag ng dalawa, ah.
Mama, pwede ako ng hotdog?
Huwag muna. Huwag muna.
Uy, ali! Baon din siya.
Huwag muna.
Ano ba?
Huwag muna. Diba? Alam mo naman kung bakit. At kuya, dali na, dali na. Nasaan na si Lola at si Tita?
PA1, Florian Sister Reception, please.
Nasaan na si Lola at si Tita? Yun. Ate, kuya, huwag malikot, ha?
Ang dami ninyo. Akala ko durian. Kinabahan ako. Akala ko nga po kang naka... Dito kayo, may nabasag dyan. Kinabahan ako. Akala ko itong nakabasag eh. Huwag kayo malikot. Ayan, oh, may bata na nakabasag doon, oh. Ayan, oh, may bubog pa. Oh. Ayan, oh, malapit lang, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito kayo banda. Ayan, oh, bubog yan dyan. Dito ka banda.
Mama, dapat bawal ako ng hotdog.
Alam mo naman, kuya, kung bakit bawal. Ayan, oh. Huwag niyo apakan ng bubog, ah.
Ay, huwag na ako mo.
Kuya, marami kang ibabaon sa school. Iwas ka muna sa mga ma-preservatives. Ha? Dapat nga gulay ang baon mo pag pumapasok ka sa school, eh. Ate, wag mag... Baby, wag kasi may...
Dito?
Oo, wag kang maghawak dyan kasi baka mahulog mo, mabasag din. Asan si Lola at si Tita? Ate Bam, wag kang siksik ng siksik. Sabi ko sa'yo makabasag ka. Tuwang-tuwa talaga ang baby namin.
Kuya, wag malikot ha. Ang ano, Nay? Ha?
Wala.
Nay, iwasan mong estante, Nay. Nanay, mabangga mong estante, ah.
Ha?
Ay, hindi na ngalagyan. May mga lagyan ngalagyan. Dito pa sa piyak, malibot pa dito. Ayun na. Ang ano? Ang ano na?
Kami na nagano ng bulak ko.
Ay, ayan pala eh. Hindi nyo nakita? Ay, hindi nakita ni Joy?
Ha?
Hindi nakita ni Joy. Eh, ba't hindi siya kumuha? Ha?
Hanap siya ng mura, mahal daw.
Ay, kay, oh, mahal gino na diri yan.
Hmm. Ayun na, picture niya sa bola na ko. Hmm?
Hmm.
Hi!
Hi. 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 Hi, baby. Hi, kuya.
Hi, Baba! Ay, ako!